All right. Hindi kaya itago eh, no? Yung mga ganun. Nakita nyo. Hindi maitatago eh. Okay. Ano nangyari dun sa August 3 confrontation nyo?
Pinatawag po kami ni boss. <clears throat> Meron po akong sinulat, okay lang po bang basahin ko na po? <clears throat> Noong August 3, 2025, pinatawag kami ni dating District Engineer Henry Alcantara na noong panahong iyon ay naitalaga na bilang Assistant Regional Director ng Region 4A. Ang buong opisina upang pag-usapan ng issue ng flood control projects sa aming distrito. <clears throat> Nagulat na lang po kami ng kaming dalawa ni Engineer JP Mendoza na pinapaako po sa amin dalawa lang ni JP Mendoza ang problema sa mga flood control projects. Siyempre po hindi po kami pumayag. <clears throat> Doon po nagsimula ang paninira at pagdiin sa amin sa mga anomalya. At pinalalabas si D. Alcantara na kami lang ang mastermind ng lahat at wala siyang alam. Tinakot pa niya ang mga kasama namin sa opisina na kapag hindi kumampi sa kanya, idadamay niya sa amin dahil pinapalabas niya na niya sa kanilang lahat na hawak niya raw ang ebidensya para madamay sila. Kaya sila napilitang kumampi kay D. Alcantara para kami na lang ang idiin nilang lahat. Kumbaga kami po ang sakripisyo. Yung ibang empleyado naman po na kumampi sa kanya dahil sa utang na loob. Tulad po ni Engineer RJ Dumasig na nilagay ni D. Alcantara sa posisyon ng kanyang asawa bilang isang permanent. At ngayon po, ginawa na rin pong hepe ng nasa Bulacan 3rd Engineering Office. At si Engineer RJ Dumasig po ay tinulungan din at si Justin Nuevo, tinulungan po sila ni Engineer Henry Alcantara para maging makakuha po ng permanent item sa opisina po namin. <clears throat> Noong nagsimula na ang Senate at Congressional inquiries kung saan naglahad na ng statement si D. Alcantara, naging malinaw na sa amin na kami nga talaga ang ididiin ni D. Alcantara na mastermind ng mga anomalyang ginawa niya sa aming opisina. <clears throat> Minarapat namin magpunta sa Senate inquiry noong September 8, 2025 upang bigyan linaw ang mga issue na aming kinakaharap. Sa kasawiang palad, hindi kami nabigyan ng sapat na pagkakataon para magpaliwanag ang aming nalalaman. Bagkus parang kami ang naging primary suspects at sa ginagawang investigasyon.
At ito nga po ay nauwi sa pagkukontempt po sa akin.
Okay, hindi. Tinatanong ko lang ano nangyari sa August 3 na confrontation eh. Okay. Nasaan si... Anong role dito ni Engineer Bernardo?
Si Boss Henry po, matagal na pong kasama ni Boss Henry si Boss Usec Robert Bernardo. At opo, at base po sa <clears throat> sinabi ni Boss Henry sa akin, si Usec Robert Bernardo po ang nagmamanipulate na ibang senatorial funds po na bumababa sa aming opisina.
Yusek niya, Yusek. Nasaan si Usec Bernardo?
Wala po akong idea, Your Honor.
Engineer Alcantara, you were raising your hand. Go ahead.
Your Honor, sinasabi niya po na tinakot ko yung mga hepe. Actually, they have submitted their affidavit in central office on what happened on August 3 po, no? Personally po, pinatawag ko po talaga sila upon the report of DM Ramos. At hindi po totoo na tinakot ko po yung mga tao. Actually po, they have the affidavit po. And kung pwede po, Mr. Chair, Your Honor, pwede po natin silang tanungin kung sila po tinakot ko. Ang sinasabi ko lang po sa kanila ay magsabi ng katotohanan during kung ano ang nangyari sa meeting na ako po'y galit na galit sa dalawa at sinabi ko po sa kanila, aminin niyo sa kanila na ako'y hindi involved dyan. Yun po magpapatunay, Mr. Chair, Your Honor. Andiyan po si Ernesto Galang, Ruben Santos, J.M. Ramos. Sila po ang makapagpapatunay. Hindi ko po sila tinatakot po. Andiyan po si Accountant June na sila po yung umamin tungkol po sa Ghost Project. Wala pong katotohanan ng pagtatakot po. Kasi po, kahit ano po gawin ko doon, kung ayaw naman po nilang mag-explain affidavit, hindi po nila gagawin yun. Kasi madadamay po sila. Sasawsaw po ba sila sa senaryo na to? I-release pa po ba nila yung kanilang sitwasyon? Yun lang po, Your Honor. Andiyan po yung mga tao, pwede po natin sila ipatawag para po makapagsabi na wala pong takutang nangyari po rito, Your Honor. Yun lang po, Mr. Chair. Salamat po.
Thank you, Mr. Chairman. We will take note of the recommendation. Go ahead.
Net, balikan ko lang yung GMC. So tinanggap ni Ginoong Alcantara yung GMC.
Opo, tinanggap niya po. Pero nito po, ibinalik niya po sa ano, binalik niya po sa amin. Kasi baka daw po abutan sa kanya yung ano, yung sasakyan.
Your Honor, if I may, birthday ko po, nung dinala nila sa akin yan.
Go ahead.
Birthday gift na po nilang tatlo. Biniro ko pa nga sila. Anong gagawin ko dyan? Sana pinera nyo na lang. Biniro ko pa po sila ha. That was my birthday po ah. I think birthday po or Pasko. Dalawang beses po sila nagbigay sa akin ng regalo. Dahil ang tingin ko naman po, dahil sila naman po ay tao ko, naalagaan ko po yan. Dumating ako, ordinary engineer to, sunod-sunod po sa akin yan. At inamin ko po, minahal ko po yung mga taong yan. Ito lang po pagkakataon to na hindi ko po matanggap yung kanilang ginawa. Actually, nung yun po ay pumutok na po ito, totoo po, Your Honor, sinuli ko po yung dalawang sasakyan. Sabi ko, hindi ko kailangan niya kung diyan ang galing niya, Your Honor. Yun lang po, Your Honor. Hindi ko po dinidala yan. Niregalo po na ako ang LC300, saka GMC po, to be exact po, Your Honor.
Ano yung panahon na yun? Kailan binigay yung una?
Ang alam ko po dyan, isang birthday po, saka isang ano po eh. Basta may okasyon po eh.
Kailan ang birthday mo?
September 7 po, Your Honor.
So yung GMC, last year o this year?
Nauna po yung GMC po yata, Your Honor. Hindi ko na po ma-recall kung alin po nauna.
Last year, 2023?
Parang 2023 po yata or 2020, 24.
4, 2.
Alin po sa dalawa lang po, Your Honor. Tapos may kasunod pong LC300 dyan.
Tapos yung
Ay, after the birthday, parang Pasko po eh, Your Honor.
last year.
Hindi po, GMC po na kulay white po, Your Honor.
Sandali. So, matagal nang binibigay sa iyo yung mga regalo, hindi mo ba nagtatanong o hindi ka nagtataka saan galing yung pera?
Hindi ko naman po kasi alam, Your Honor, yung personal na resources nila, kung ano hanap buhay po nila, Your Honor. Eh, yun po yung regalo po sa akin. Inamin ko po yun. Birthday ko po. Akala ko naman po yung regalo niya. Siyempre po, bilang yung sukli ng pagmamahal na ginawa ko po sa kanila.
Tapos kasama ka doon sa nag-unpack ng pera, pero hindi mo alam saan galing yung pera na pinambili para ibigay sa iyo bilang regalo.
Eh, sila po nagregalo, Your Honor. Hindi ko na po alam kung saan. Pasensya na po.
Medyo mahirap paniwalaan yun na hindi mo alam. At kung hindi mo alam, ba't di mo kinestyon? Di ba? Ba't di mo inalam? Yun, di ba? Kung ikaw eh interesado talaga dito sa malaman itong kalokohan o merong kalokohan, etc. Ikaw ang district engineer, may command responsibility, etc. Sabihin na natin hindi mo alam, eh ba't di mo inalam? Eh, doon pa lang, medyo may sabit din, di ba? Doon sa tanong, doon kay Miss, ano, what is her name now? Sally Santos. Magkano ang natanggap mo sa lahat ng pagkakataon na ikaw ay nag-broker, naging,
Ay, hindi. 3% po, Your Honor.
magkano nga?
Royalty po.
Magkano nga yun?
3%.
Total. Ilang beses mo pinayagang gamitin yung lisensya mo?
Marami po kasi yun, Your Honor. Pwede po ba?
O magkano yung 3% sa marami?
Magkano ba lahat yan?
Umabot ba ng 20 milyon? 20 million?
Mahigit po.
O mahigit.
Opo.
O tapos mahigit 50 milyon? Pwede.
O, pwede po.
O 50 milyon. Kaya hindi mo masasabing, di ba, nung bago mahuli, o bago nagkahulihan, eh, kasabwat ka rin.
Ay, hindi po ako kasabwat, Your Honor.
Paano yung hindi ka kasabwat? 50 milyon na natanggap mo, pero hindi ka kasabwat.
Ay, hindi po. Ay, hindi po 50 milyon, Your Honor. Eh, ano po, kukumpitin ko po lahat po. May listahan naman po ako nung may royalty ko po sa kanila. Sorry po, Your Honor, hindi ko po naintindihan yung sinabi niyo kanina.
Kasi, so babalik tayo.
Kala ko, yes.
3%, magkano yun sa isang kalakaran? Kasi dineposit sa'yo yung 45 million, di ba? Tama ba yun? Tapos yung 3% inawas mo.
Ay,
Tama?
opo po, bawal na po,
43,490,000, etc.
opo.
Sa yung account pumasok.
Yes, Your Honor.
Oh, ano 3% nun? 10% will be 5 million. So 3% will be 1.5 million siguro.
Yes po, Your Honor.
Oh, so nakailang 3% ka?
Marami po yun.
Ano yung marami?
Ay, pwede po tanong ko po yung attorney ko kasi po yung listahan po kasi nandun po lahat para maibigay ko po sa inyo.
O sige, pero
Sasabit ko po sa inyo po lahat.
hindi. Tanong mo yung attorney mo dahil magaling ang attorney marunong sa mga figura yan. Kaya anong
Your Honor, pwede po ba akong ano, just lang.
malilihis lang tayo pero after, sige. O sige, habang hinihintay natin, go ahead.
Yung sasakyan po na LC300 at GMC, hindi po namin niregalo yon. Hiningi niya po yun sa amin. Ang niregalo at ang hiningi niya pong regalo ng birthday niya ay isang Patek po na relo.
Magkano yung Patek?
Nasa 5 million mahigit po.
Nakabili kayo?
Opo. Opo.
Saan?
Alam ko parang dito po banda sa Makati namin binili yun.
Eh, kaya pa-murder ka nun, 2 taon bago makakabili. Ah. Paano kayo nakabili?
Eh, yung black market po yung binilan, Your Honor.
Baka sa Bangkok, peke, hindi naman.
Eh, <laughs> hindi ko po alam. Tapos, Your Honor, humihingi po si Boss Henry ng 2% additional kung gusto mong magkaroon ka ng project sa susunod pa. Pag hindi ka nagbigay ng 2% na additional kung magkano ang kontrata mo, nasa list priority ka.
Ngayon, kaya meron pong mga specific na contractor sa aming opisina na maraming kontrata kasi sila po yung nagbibigay ng additional 2% kay Boss Henry.
So paano mapapaliwanag ni Ginoong Alcantara na nandun siya sa harap nung yung isang lamesa ng pera? Bakit kayo naroon, Engineer Alcantara?
Nandun po, lahat naman kami dun eh. Hindi ko po alam kung yun yung part nung binibigay ni Sally, kung kanino po sinasabi niya sa proponent. Hindi ko na po alam kung sino sinasabi niyang proponent, Your Honor.
Isang lamesa ng limpak-limpak na salapi na tigi 1,000, hindi mo alam kung ano yun. Mahirap paniwalaan, engineer. No? But anyway, so may sagot na si Sally Santos,
Sa 600 billion po, Your Honor, meron po akong 80 billion.
80 million.
18, 18, 1 8.
18 million.
Yes po, Your Honor.
Dun sa 600 million.
600, yes po, Your Honor.
So, ibig sabihin, meron ka ring nakasabot ka din dahil million din ang natatanggap mo, hindi ba? You may not be the most guilty, pero guilty ka rin sa usaping ito, hindi ba?
Hindi po, yun po yung royalty ko po eh. Bayad po doon sa license po yun.
Hindi, yung paggagamit ng lisensya, di ba illegal yun? Eh, doon pa lang, hindi ba? Well, anyway, I just wanted that clarified na merong 18 million, ano? Nabanggit kanina ni, babalikan ko si Engineer Brice. Sabi mo, willing ka namang isole. Paano yun? Kung ano ibig sabihin ng willing mong isole?
Ako po yung sasakyan po na nag-share po ako, willing po ako isoli kasi hindi ko naman po pinaghirapan yun eh.
Yung sasakyan.
Opo.
Yun lang.
Opo. Hindi ko po pinaghirapan yun.
Eh, what about yung ibang mga... Sa bagay, paano mo isusoli yung bank accounts? Frozen na, eh, di ba? Na-freeze na ba yung bank accounts mo?
Opo.
No?
Opo.
So alam mo, na-freeze.
Meron pong binigay ngayon sa akin na sulat, Your Honor. Ngayon po alam ko naka-freeze na po.
Okay. Sino nagbigay sa'yo ng sulat? I mean,
At attorney ko po.
okay. Okay. So, anyway, yun. So ang sinasabi mong willing mong isole, bakit sasakyan lang? Akala